Dahil sa maraming nagtatanong talaga kapag ka nakakaano sila dito sa isla, nagtatanong kasi sila kung saan daw galing ang tubig na iniinom dito. Eh kasi nga isla nga naman. Kahit ako nung una naisip ko, saan kaya sila nang iniinom? Mineral water din ba yung iniinom nila or... Ayan, so ayan, magandang hapon po. Marami din kasing nagtatanong kasi nasa isla kayo kung saan daw nanggagaling yung mga ino, mga iniinom ng mga tao dito. Ah, saan nanggagaling yung tubig nyo?
Diyan po sa
Well, so ayan, sa mga nagtatanong dyan, kung saan nanggagaling ang iniinom ng mga taga-isla, hindi po galing sa ilog. Ano pong pangalan ng water station nyo?
ano po, Cassandra Nicole.
Water station.
Opo.
So ayan, magkano naman ang isang container?
Ano lang po, pag po sa mga reseller, fifteen lang. Pero sa bahay-bahay po, twenty.
fifteen. twenty. Ah, okay. So may minimum naman if ever na magpapadeliver sa inyo.
May, ano po?
May minimum po. Halimbawa, dideliveran nyo pag tatlo or lima or anim.
Ano po, minsan ay kung magpa-deliver ay minsan ay sixteen, seventeen, nagalo.
Ah, ang dami. Oo, malaki din, no? So nakakailang container kayo dito sa maghapon?
Ay ito po sa amin eh, dito lang kasi sa Buhangin. Wala pa po sa mga kalapit barangay na deliver. Kasi wala pa po kaming sidecar, kumubago lang po ito.
Ah, bago lang.
Bago lang po ito, iilang ano pa buwan.
So ito, ito pa lang yung nag-iisang water station dito sa Barangay Buhangin.
Hindi po. Tatlo po kami.
Ah, tatlo kayo.
Tatlo.
Ah,
Isa, sa, isa doon sa duluhan, isa doon sa dito ah. Tapos ito sa amin.
so ayan. Yan lang po. Maraming salamat.
Opo, maraming salamat din.